Shoutout dito sa natutulog. <laughs> So, ayan yung exit natin ng tubig. Ayan, napinturahan, oh. Dark gray. So, dito na tayo magpa-vlog soon. Ayan, excited na ako mga buddy. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Oy, natulog.
Ano siya trabaho niya?
Hmm, trabahoon, katulog. <laughs> So, for today's video mga buddy ay Guppy Farm Update. Farm number two, part three. <laughs> Taas. <laughs> Ang taas. So, update ko kayo mga buddy dito sa ating farm number two. So, ito na yung itsura. Ayan. So, napinturahan na natin yung pader.
Tapos ko na ng pinturahan.
Pas mo na napinturahan? Pero palpak.
Okay na ako dito.
Hindi natapos.
Sila hindi pa tapos.
Hindi natapos dito.
Tulog muna ako. Kasi natin. Kasi natin eh.
<laughs> So, ayan mga buddy. Tapos na mapinturahan. Tapos bukas, pipinturahan lang ito mga railings. Ito. Hindi na pinturahan to.
Higa nga rin eh.
Yung mga kulay orange na yan, pinturahan natin yan ng itim. Tapos dito is tapos na. Para malagyan na ng tubig. Dito na side, tapos na. Pero dito na side, hindi pa tapos. Ito yung trabaho ni Buddy Roach na dito si Buddy Jomar ay nagpipintura ng mga rack. So yung mga rack, mga buddy, dito natin ilalagay. Ito yung pangatlo, buddy.
Oh, pangatlo.
Diyan, banda, no?
Pangatlong stand.
Pangatlong stand. Yan, si Buddy Roach nandito pa rin.
Three.
Oo. Yan yung pangmalakasang welder natin dito. So, ayan mga buddy, nalagyan na pala dito ng kon, ng level, no, ng semento. Tapos dito natin ilalagay yung mga stand. Ito, apat na pader yung gagamitin natin. Isa dito, pangalawa, pangatlo, tsaka yun sa dulo, pang-apat. Tapos dito sa gitna, yung mga black box. Ayan yung design ng pagkalagay ng black box. Pero lalagyan pa ito ng semento mga buddy para yung tubig pag magsasipon kami, lalabas doon sa kanal. Yan, tapos dito na side, pinalitan natin yung dating kahoy. Ngayon, pinalagyan natin ng kon ng ano, tubular ba tawag yan? Hindi ko alam. Or uh, parlanes. Ayan.
Yung mga bubong mga buddy, solid yan kasi makapal yung gamit dyan. Yan pa yung mga dating bubong na sobrang kapal. So pwede pa yan. Pipinturahan na lang natin yung sa labas kasi kinalawang. Pero hindi pa yan nabutas mga buddy. Tapos ito yung design ng black box. Kasya dito yung tiga-anim na linya ng black box. So kasya dito eighteen pieces. eighteen dito, eighteen dito, tapos dose nandun sa dulo. Tapos yung mga stand na pinipinturahan ni Buddy Jomari, yung mga stand na yan. Ano, Buddy Jomari! Dito tayo lalagay. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung pang-apat na ginagawa ni Buddy Roach. Tapos dito na side, mga buddy. Ayan, dito pala na side. Uh, maglalagay tayo ng cement pan dito. Same doon sa kabila. Pero nasa limang butas lang to mga buddy. Para may daanan pa rin tayo dito palabas. Ayan, maglalagay tayo ng cement pan dito na side na kasya lima. Pero hindi na ganun kalaki katulad dun sa kabila. Tapos dito na side mga buddy is dito natin ilalagay yung mga stand ng betta. Papagawa tayo dito kay Buddy Roach ng stand for betta grooming mga buddy. Yung mga giant natin na betta dito natin i-groom. Dito banda na side, isa, dalawa. Tapos yung sa gilid ng cement pan, maglalagay din tayo ng uh, betta rack doon mga buddy. Pero hindi pa ngayon. Soon, pag natapos tong dito na side. Ayan, today is Sunday mga buddy. So walang mga uh, nagtatrabaho dito. Sila, yung mga buddy lang natin, si Buddy Roach saka si Buddy Joe Marie at si Buddy Rotter na nandito. Ayan. Today is Sundays. Pag Sunday vlog day. Pero dapat maligo tayo ngayon, no?
Next Sunday na.
Next Sunday na daw. So paglalagay natin ng tubig next Sunday. Ay, may show next Sunday.
Ligo tadaan bago ta matug show.
Ligo tayo. Maga, no? Mga seven o'clock.
Alas kwatro na nako dere.
Tapos, mag-ihaw tayo ng hito. Yo! Sarap!
Di punduhan na tubig dara ka.
Ha? Ah, hito.
May panga.
Hito lang, sapat na.
Ha?
Manguha tayo ng hito doon sa... Meron tayong pan doon ng hito.
May panga di ba ba
Gusto ko, pangahon ka. <laughs>
Angkat ng panga nimo.
Sige ka, request ako, pangahon ka. <laughs> Ayan, gusto sana namin paputol yung itong uh, kahoy mga buddy. Yung Star Apple. Pero sabi kasi ni Utol, wag na daw kasi sobrang init dito sa garahe. So, ayan, hindi na namin pinaputol. Diba? Ano, pang malakasang tagpintura. <laughs> <laughs> Yung pangat, pangalawang stand, ito yung pangatlo. Tapos gagawa pa tayo dito na side na pang-apat. Pero konti naman dito mga buddy. So ang total na malalagay na aquarium, yung grooming na aquarium, yung size four by eight by ten is six hundred pieces mga buddy. Yan, estimate namin is six hundred pieces na grooming tank. So hopefully, makaya ng dalawang compressor natin na L P one hundred. Sana! Tapos may mga black box pa, for sure hindi na yan makaya. Ah, uh, gagamitin natin pangatlong compressor ng L P one hundred.
Pag kulang mo na, subscribe lang kayo para madami.
Oo. Bili na lang ng isda, no?
Ano na isda?
Para madagdagan yung L P one hundred. Sponsor, ano na? <laughs> L P one hundred lang! Tapos meron pa dito, maglalagay pa tayo ng isang L P one hundred. Apat yung L P na one, L P one hundred natin doon sa farm. Sakto yun dito. Apat. Isa dito, ito na side. Tapos tatlo. Wala isa? Sasabay nyo? Ulol! <laughs> Ayan, tapos dito mga buddy, sa baba ng bahay natin is uh, maglalagay tayo ng bubong dito. Pero soon enough, pag kaya pa sa budget, ayan, pa papalitan natin yan ng ganun, metals, ah, C P R lanes tsaka tubular dito. Para magamit natin to kasi balak namin ilalagay dyan yung mga twelve by eight by twelve na mga tanks for uh, pang show natin ng mga guppies. So di natin, maglalagay tayo ng stand dyan ng aquarium. So kasya dyan yung two hundred pieces na twelve by eight by twelve. Dito yung nilagay natin dati sa previous mga vlogs natin. Dito tayo nagbablog ng mga aquarium natin. Uh, ngayon gagamitin natin ulit. Pero ayusin muna natin yung bubong. Tapos maglalagay tayo ng net dyan sa may gilid kasi yung mga isda natin dyan sa taas namamatay sa sobrang init. Ayan, kahit enlarge sila mga buddy, hindi sila nakaligtas sa sobrang init. Pati yung mga import natin na damage. So maglalagay tayo ng net dyan na uh, in-order natin sa Shopee. Meron tayong in-order dito, ayan o. Pero I think kukulangin to mga buddy. Ayan, nag-order na tayo. Ayan o. Pero para yun, ah, para to dito sa harap. Ah, kailangan kasi ng apat dyan na pa ganun na net. Ayan, sobrang kalat pa dito mga buddy. So yung raffle natin, tuloy-tuloy pa rin. So sumali na kayo sa raffle para may budget kayo dito. <laughs> Kulang pa tayo ng one hundred entries. Or one hundred plus, basta almost one hundred na yung sumali. Kulang pa tayo ng one hundred plus na mga entries. Kaya sumali na kayo. Parang awa nyo na.
Para may pasahod sa trabahante, palaging natutulog.
<laughs> Oo, para may pasahod sa mga natutulog lang.
Yan o. So bukas, magpapatubig tayo dyan mga bukas, ah, bukas mga buddy para prepare na for Sunday. Liliguan natin. <laughs> Pa-vlog natin buddy. Pa-vlog namin Sunday.
Ano, limpyuhan na ito daan karon?
Ha?
Limpyuhan.
Magpintura pa man. Magpintura pa. Mga taga, pintura. Kaya naman siguro.
Ya.
Kaya naman.
Oh, kuha naman, limpyuhan naman. Ato mga abog-abog ba?
Ligo. Swimming. Tapos kung ano, ihaw-ihaw. Ng kuan.
Ihawin mo ako, Dodong.
Ng hito.
Wala muna ngayong panga dahil tanggal sa panga ko.
Natanggal yung panga. Driver na. <laughs>
Iwas muna kami sa panga dahil tanggal ang panga ko.
So, ayan mga buddy. Uh, update, update na lang sa susunod na vlog. Tapos, yung mga available slot nandun sa Unli Guppies na page. Tignan nyo na lang mga buddy. Tapos, i-P M nyo ako kung gusto nyo sumali. Uh, andun na rin yung mga prices. Tignan nyo na lang doon yung mga prices sa mga manala-, mananalo sa raffle. Tapos, yun lang. Shout out na tayo ngayon. Let's go! So, yun lang mga buddy. Kung nag-enjoy kayo sa video, don't forget to like, subscribe. Like, share, and subscribe.
Dos na? Dos na.
<laughs> Wala pang update. So, so yun lang mga buddy.
Dos na.
Uh, regarding doon sa raffle, sali na kayo. Yun lang. Bye! Peace out.
Kaibigan ko pa rin sila.
Sabi ka pa rin?
Oo. Oh. Ilan? Meron pa akong pagkain doon, marami.
Ay ba? Bigyan mo!
Punta ka lang doon sa bahay. Ibigyan kita ng yung pagkain sa flower mo.
Sana all! Sweet daw ah.
Yung ano gusto mo? Yung winning line, yung champ line, o yung mga ano?
Sino ba yan? Sino yan? Si...
Yung kaibigan mo ah.
Si Zark Gapi?
Ah! Cut, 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 cut. <laughs>